Magandang umaga sa inyo, mga ka-TV. Ito na naman po, panibagong vlog at panibagong pagluluto uli dito sa kantin. Kaya kung bago pala sa aking munting channel, please subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. At pakipollow na rin mga Facebook page, Hello Ka-TV. Maraming maraming salamat po. Ito, magluluto na po uli ako. Pritong matambaka yan, pananghalian yan, mga ka-TV. Ayan, mga ka-TV, sinigang na bangus yan. Ayan. Sinigang na bangus. Ayan. Menu for the day, sinigang na bangus. Ayan, beef steak, mga ka-TV. Menu for the day, yan. Beef steak. Ayan. Beef steak. Ayan, mga ka-TV. Gigisa ko ng pangsahog sa ginataang kalabasa. Chicken garlic yan, oh. Chicken garlic. Yeah. Wala ginataang kalabasa, yan. Gulay, pananghalian. Ayan, luto ko ng merienda. Bihon gisado. Bihon gisado. So yun, mga ka-TV. Luto na ang bihon gisado. Ayan. Yummy yan. Yun ang pan-toppings. So, gulay. Yun, mga ka-TV, tapos na ako magluto. Ako pauwi na. Salamat sa mga viewers. Walang sawang panonood ng aking mga vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. So, ako'y pauwi na. Papagawa pa ako ng aking sasakyan. So, bye-bye, mga ka-TV.